Walong sospek na pumaslang sa dalawang teenager sa Cabanatuan, tukoy na. Narito ang NEWSCOOP ni Mayan Day Palma.
Away ng magkalabang gang ang isa sa sinisilip na motibo ng otoridad sa pamamaslang sa dalawang menor de edad sa Cabanatuan City. Ito'y makaraang may lumutang na testigo sa pagpatay sa mga biktima na ngayoy hawak na ng mga pulis para sa kanyang kaligtasan. Ayon sa testigo, pinatay ang mga biktima na sina Kyle Joseph de la Cruz at Jamil Fermin ng nasa walong sospek na hindi muna pinangalanan ng mga pulis. Nangyari ang pamamaslang matapos dumalo ang dalawang biktima sa debut ng kanilang kaibigan. Pauwi na mula sa debut ang mga biktima nang harangin ng grupo ng kabataan ng miyembro ng isang gang. Kitang-kita ng testigo ang mga hawak na baseball bat, kadena at tubo ng mga sospek habang sakal sa leeg ang mga biktima. Sa ngayon ay inihahanda na ng pulisya ang pagsasampa ng kasong double murder laban sa walong sospek. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako po si Mayan Day Palma, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.